Banonong, welcome po muli sa ating channel. Ito, kasalukuyan po tayo nasa aking taniman. Update ko kayo sa aking mga bagong tanim o replanting. Yan. Ito po yung, pasensya na kayo, medyo madilim na kasi 5:30 na po rito. Alam niyo naman po, malamig na po rito sa amin, kaya medyo madilim na po yung panahon. Ayan. Pero pag summer po, sobrang liwanag pa po niya. Ayan. Ito po yung aking tanim na alugbati. Dito banda alugbati yan. Ito yung banda naman po, ito po, kita niyo naman po yan, ay pechay. Dito banda ang mga talbos ng kangkong. Meron din po tayong maliliit na bagong tanim na pechay. Yung tinanim po natin yan, eh, yung anuhan po ng aking binili nung nakaraan na pechay. Yung pinakadulo niyan, inano ko, yun ang tinanim ko. Ayan. Dito banda, meron naman po tayo rito. Ayan, alugbati rin po yan. Ito po, sili po yan. Kita, titigan nyo ha. Ayan, sili po yan sa dalawa, no, apat, lima. Ayan. Meron din po tayo rito isa. Ayan, anim. Ayan ang ating bagong tanim. Kasi yung nakaraan pong tanim natin, eh, matagal na, eh, binunot na po natin. Sa ngayon, eh, kukuha po tayo ng talbos ng pechay at tayo magluluto ng sinigang na bangus. Ayan, talbosin na natin to para mapakinabangan na natin, ha. Mga kabanonong, ayan. Ayan. Ayan siya, malalaki na rin siya. Napakinabangan din kahit yung diba, dapat tatapon na natin. Kaya napakinabangan pa natin. Ayan, no? Okay lang kahit hindi lumaki. At least eh, may mailuto tayong gulay. No? Ayan. Ayan, ayan. Antayin nyo lang po at tayo po'y pagkatapos po nito eh, tayo po'y magluluto na ng sinigang na bangus. Ayan na mga kamanonong, sinagad ko na po yung pag-ano ng dahon eh. Ayan, nakita nyo? Baka di na rin po kayanin dahil sa susunod po ng mga ano eh, may sobrang lamig na rito, baka mamatay na rin po siya. Kaya sinagad na po natin ang kuwa. Ayan. Ayan, antayin nyo lang pong atin pag naluto ang ating sinigang na bangus, mga kabanono. Mga kabanono, ito na yung Ating mga sangkap. So, natin sinigang na bangus. So, ito ang natin kamatis, sibuyas, lagay ko po ang luya para hindi po siya malansa. Meron tayong bell pepper. So, ito na po yung ating kinuha pechay kagabi. Yan, medyo malaki-malaki po siya. Tayo ng pechay. Siyempre, hindi po naluto yan. Sabi ko lang po yung bangus na isang pirasong bangus. Kaya ginawa po natin anim na hiwa. Pirahan, mga kabayan. Ang pampaasim, mga kabanonong. Yan natin ang asin para pang antay tayong kumulo, na ano na po siya. Dagdagan nyo lang po pag medyo kulang ang pampaasim. Lagyan natin ang ingredients. Ayan, medyo pakulo na siya. Lagyan na natin ang bell pepper. Yan muna natin ha. Antayin natin kumulo siya ng gusto. Yan ang ating hinarvest na dahon ng pechay sa ating hardin. Yan ha. Pangmalakasan daw yan. <laughs> Yan, antayin natin. Medyo lumambot at okay na yung ating menu, mga kabanonong. Ayan na mga kabanonong, ang ating menu for today. Pangmalakasan daw yan. Kasi pag may sabaw, siyempre, pangmalakasan daw na ulam. Favorite ko po yan, yung pinakaulo. Siyempre, sa tiyan din. Ang ating pakita natin. Ibang mga yan. Salamat po ulit sa inyong panonood, paglalaan nyo ng oras upang manood ng aking mga video. Thank you po ulit mga kabanonong.